Ay, grabe. Guys, itong daan na ito, papunta kami sa falls. Ayan. Ako'y nahuli na. Sobra. Talaga, ang bilis talaga nila. Hindi ko na sila maabutan pa. Ito guys, malapit na kami. Ay, buti naabutan ko pa sila. Diyos ko, grabe. Pag sila yung maglakad, grabe talaga. Ako'y hinihingal. Sobrang bilis nila. Hello, cutie! Ayan, naghahantay ang isang cutie pie dito.
Kumbaga, pwede ulamin.
Oo, nakita ko ng mga tanon.
Ala, ang lalaki na.
Ano, ang lalaki na nila.
Ulawin mo.
Dapat ilagay sa ano yan.
Alam mo, nung pumunta kami nito, maliliit pa lang ang mga yan.
Maliliit pa lang.
Baka bagong lagay pa lang yun. O baka yung ilang buwan pa lang.
Siguro. Alam nyo guys, ang mga isdang ito, noong pumunta kami, maliliit pa lang ang mga to. Ngayon, ay grabe, ang lalaki na nila.
Ay, hindi ba?
Ito, oh.
Sarap, sarap para alam mo yun.
Grabe.
Dapat ilipat nila yan.
Pero hindi kasi maganda kasi ito natural.
Lilipat. Siguro hanggang doon sa ano yan, natural na. Ano siya, ayan.
Kaya gustong gusto nila.
Ilan ba sila?
Dami.
Dumami na, di ba nung
Wala, hindi pa. Kulay yellow, tsaka ganyan noon.
winter yata, noong pumunta tayo dito.
Baka na may babae at lalaki dyan. Kaya nanganganak.
Nung last month, ayan si Dumpling guys.
Marami din sila noon kaso maliliit.
Eto natural na ano, nandito yung mga isda. Sa baba ng, baba siya ng ano, kawayan.
Kawayan.
Ayan, yung roots ng kawayan, may isda po dyan. Ayan, natural po yan na spring water. So, ayan. Papakita ulit natin ang isda. In fairness, ang dami nila. Sumiksik pa sila doon sa ano. Grabe.
Oo, tapos kami nung baka hindi maganda yan. Hindi maganda.
Ayan guys. Napakaganda talaga ang nature.
Bale, bibigyan kita ng Apo, Eileen. Umay manilukan. Here, here.
Ayan. Mahiwagang isda, guys.
Sabagay, hindi naman siguro nakakamatay yung tubig kasi nga andyan yung mga isda.
Hindi nakakamatayan kasi andyan yung mga isda. Tsaka natural spring yan.
Oh, tubig. Tubig!
Eto guys, nandito kami sa Long Fushan Country Park. Dito sa planting number 1. Eto yung mga tanim nila dito. Flex ko lang yung mga ibang tanim. Mga kahoy. Dito lang tayo sa bungad, guys. Ayan, kasi yung mga aso namin, inaantay ako. Tsaka ayan si Dumpling, hindi siya mapakali. Hindi mapakali ang ating senyoretang Laploka. Ayan guys. Napakaganda talaga ang tanim nila dito. Nakapat pa guys. Actually, maraming tanim dito.
Huwag nang pumunta doon. Hindi ka dito.
Ayan. Tanim nila. Hanggang doon sa dulo. Pero hindi na tayo makakapunta doon. Ayan. May waiting shed sa baba. Pwede kang magpahinga doon sa baba. Ito na yung kawayan na may isda sa baba. Ayan na guys. Pababa na tayo. Very concerned na doggies namin. Ako'y tinitignan kung asaan na ako. Ayan guys. Tinitignan ako ng mga lalabs nating mga maliliit dyan. Eto, ayan. Kasi nandito ako sa taas ng stairs malapit sa may kawayan. Hello! Are you Kang? The Pluka. Tinitignan tayo. <laughs> Mga cutie pie.
Diyan na ba yung post?
Oh, andyan na pala yung falls. So guys, eto malapit na kami. Nagpahinga lang po kami ng saglit at saka malapit na kami sa falls. Kasi may waiting area dito. Ayan. Yung way papuntang falls dyan. Eto. Pero sandali lang, mamaya tayo pupunta sa falls.
Ah, nandiyan sa malaking aso. Ano?
Hello! Hello! Hello, ala! Eto, papunta na sila sa falls.
Cute ang kuwan.
Careful. Come on! She wants treats.
Pep, be careful, are you? Eto guys, papunta na sila sa falls. Yay!
Yung ano, yung black, yun, ano yun, matapang.
Kaya nakaano yung
Gustong gusto niya si Sash, si ano.
See?
Gustong gusto nito yung isa. Yung malaking aso, gusto ni ano, ni Maki.
Maki? Inaaway na ano.
Hindi, ang gusto nito, yung si ano, Christine. Yan ang gusto niya. Pag nakita niya talaga yan.
Sino si? Ay, yung matanda.
Oo.
Oo, kasi nagbibigay ng
Gusto gusto niya. Kahit amoy lang. Mauna lang sila Christine. Di ba pabalik na kami? Maano niya, alam ko yan si Christine kasi yung lakad niya, hinihila niya ako. Tapos amoy siya ng amoy. Alam niya nandun sa unahan.
Eto, may orasan pa doon sa waiting shed, guys.
Ay, yung calendar din.